Choose one? One million or dress? Siyempre dito ako sa one million. Pera na to eh. Aanhin ko naman tong dress na to. Hindi naman ako mahilig mag-dress. Siyempre dito tayo sa pera. Ano? Ano ba yan? One million naman yung pinindot ko eh. Napakadaya mo naman.
Uy! Hi, Bes!
Oh, Bes! Nandito ka pa pala? Sabay ba tayo malulit nito eh?
Ano yung nakuha mo? One million ba? Pahingi naman dyan ng balato, Bes.
Balato? Sa tingin mo sa mukhang to mamimigay ng balato? Eh mukhang nalugi pa nga eh.
Ha? Bakit naman?
Eh paano ba naman kasi, Bes? Yung choose one, one million tsaka dress. Eh yung pinindot ko naman talaga yung one million eh. Pero yung napunta sa akin, dress. Kakaloka.
Ano? So dress yung nakuha mo, imbis na one million? Grabe, sayang naman.
Ay, sinabi mo pa. O tara na nga, pasok na tayo. Anong oras na oh? Malilate pa tayo eh. Good morning, ma'am.
Good morning, Miss De La Cruz. Nandito na naman yung classmate nating ipinaglihi sa unggoy. <laughs> Girl, grabe ka naman makaunggoy. Oh my gosh! Hoy, pangit! Pumasok ka na naman! Ay, pwede bang umabsent ka naman kahit minsan? Araw-araw na lang kasi kami nabibwisit sa itsura mo.
Ma'am, sandali lang po ah. May kailangan lang po akong sabihin. At kailangan na kailangan masabi ko to sa kanila.
O sige, Miss De La Cruz. Take your time.
Hoy kayo! Ikaw, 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 ikaw! Kayong lahat! Kung makapanglait kayo sa akin ah, kaya naman kagandahan kayo. Ang babaho naman ng hininga niyo, ang babaho pa ng kilikili niyo.
Oh!
Pag ako talaga gumanda, huyo kayo sa akin.
<laughs> Alam mo, kahit anong gawin mo dyan sa itsura mo, ganyan na talaga yan. Tandaan mo ha, ipinanganak kang pangit, mamamatay ka din pangit. Tingnan mo naman yung mukha niya, oh. Ang daming paminta sa mukha niya.
Hindi yan paminta! Nunal yan!
Ay, hindi pala yan paminta? Sorry ha, akala ko kasi paminta eh.
Hoy, pangit. Huwag ka sanang ma-offend, ha? Alam mo, dinidescribe ka lang naman namin eh. Pero if ever na ma-offend ka, I don't care. Kahit mangiyak ka pa ng dugo. Ah, actually, bukas, may presentation kayo. Okay? Be prepared. And girls, kailangan yung suot nyo is dress. Dress na kulay maroon. Para good looking kayo tingnan. Mm-mm. And to all of boys, kahit ano na yung suot nyo, carry na yan. <gasps> O M G! Pangit, narinig mo yun? Sabi ni Ma'am, dapat good looking tayong lahat. So, paano ka? Eh, alam naman natin na sa itsura mo pa lang, hindi naka good looking. Oh my gosh!
Aatin pa kaya ako sa presentation namin bukas? Nagdadalawang isip na tuloy ako. Kasi paano kung umatay naman ako pero mas lalo naman nila ako aasarin. Bahala na. Buti na lang. Sakto yung sinabi ni Ma'am na dress sa binigay sa akin ni Choose One.
Feeling ko ang ganda ko ngayon. <laughs> Ayan. Kate. Aray. Aray ko. Aray.